Mas maigot na seguridad an pigpapautob ngunyan sa mga pantalan sa Albay. Kasunod kan piglalauman na pagruso kan mga byahero orog na itong paruluwas na sa probinsya makalihis an halabang selebrasyon kan Yuletide season. Sigon kay Philippine Coast Guard Albay Station Commander Coast Guard Jeffrey Collado, personal nindang pigbisita asin pig-inspeksyon an pantalan sa Tabaco, Pio Duran asin sa siyudad nin Legazpi ngani masyerto na ligtas an mga byahero. May mga nakalatag man na K9 unit sa kada pantalan para sa mas maigot na pag-inspeksyon sa mga bitbit na bagahe kan mga byahero.
Ang mga aso po namin talaga, nakadeploy po sa may, ang base namin ay sa Tabaco po talaga. Andiyan po yung home base namin. So meron po kaming regular na aso dyan. Marami po kami aso. Actually, sa buong Pilipinas po, ang Bicol Region ang pinakamaraming aso.
Dugang pa ni Collado, kadaklan sa mga biyahero an ruminuso na sa Tabaco asin Legazpi Port ngunyan na aldaw. Kadaklan kaya sa mga biyahero an pabaralik naman sa trabaho.
Actually po, yung bago po commandant namin is very active. Isa po active yung style ng leadership niya. That's why sa buong Pilipinas po, hindi lang po ang Albay, meron siya direktiba na talagang inspeksyonin po mabuti ang pier kasi we are directed by our commandant na talagang higpitan po yung pier natin, lalo po yung mga transverse island natin, yung balikan, kagaya po ng Tabaco, Catanduanes, itong Albay going to Rapu-Rapu. So ngayon po, hindi lang po kami, no, katulong po namin yung other agency dyan, talagang kahit na bakasyon, sabi nila kailangan talaga na tutukan po natin yung mga port natin, lalo yung dagsang pasahero. Ngayon po, kasama rin po namin dyan yung Philippine Coast Guard Auxiliary. Naging part din po namin yan. Actually, siguro after ito, back to ano naman, back passenger season ulit. Kailangan po natin dagdagan po yung tao natin, lalo po yung additional K9 natin, lalo po sa mga major port natin.
Sa ngunyan, mayo pa man na naitala an Coast Guard na mga darakulang problema sa mga pantalan sa probinsya, apwera sa pagkakaigwa nin delay sa biyahe na kun minsan dai man suboot maibitaran.
Sa passenger po, wala kami nagiging problema ngayon kasi very coordinate may mga tao at pasahero natin. Pero may mga maritime incident kami na-encounter sa Pio Duran, saka sa may Tabaco. But yung sa Tabaco, all is well na po yun. Naka-recover na po yung natin doon. But sa Pio Duran, we still waiting po yung mga report natin. But sa passenger po, wala po kami naging problema. Even yung mga sinasabi po natin na mga dala po, yung mga pinagbabawal na mga dala-dala na maliliit na deadly weapon. So far, based on our tong isang linggo na to, tong buwan to, wala po kami nakitang any, maliit. Siguro may mga liliit lang, pero not, di na po namin sinabi kasi mga small item na lang po yan.
Mientras tanto, pigpasalamatan man kan istasyon an mga biyahero sa pakikipagkooperar asin pagsunod sa mga pigpapautob nindang panundan para sa mas ligtas na pagbiyahe. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.